So, yun. Nakapagbuhos na pala tayo dito, no, sa may second floor natin. Yan. So, ang nagamit pala na semento dyan ay 55 sako, no? Tapos, kumain niya ng 2.5 elf ng graba at buhangin. So, tapos yung ginamit nating tao dyan ay 16 person. Alright. Yan. Tapos, yung nagamit pala dito na hollow blocks paikot. So, estimated ko dyan ay nasa 800 or 700, 750 to 800 pieces na hollow blocks na CHP4, 4 inches. Okay. Estimated na cost nitong slab ng second floor abang ay siguro nasa 100 plus. Okay. 100 plus, less than 150. Tapos, yung sukat ng buhos ay 4 inches yung kapal ng slab niya. Bali, yung halo niyan ay 1 is to 5, 6. Okay. Sa isang semento, 5 sakong buhangin, 6 na sakong graba. Okay. Yan ang timpla niya ng binuhusan na yan. Bali, 43 square meter. At may 9 na poste. So, makikita natin dito, yan, nakaasintado pa lang yung palibot, papunta ng third floor. Tapos, slab din yan. Yung pa third floor, yung bali yung bubong yan ng second floor slab. Tapos may third floor pa yan. So, yung ginamit ko pala dito na mga bakal ay 12 mm sa biga, dalawa, at may kasamang apat na 16 mm paikot. Yung biga niyan, 16 mm paikot. Okay, na ginamit. Yan. Ito ay kinu-curing muna to ng 10 days. Yan. Dinidiligan umaga hapon, no? Bago nagpatuloy uli yung gawa dyan sa second floor. Yan. Ito tayo, tamang kape lang sa umaga. Okay. Tapos, ang Ang gawaan pala na yan ay, ang tinagal niyan ay parang 15 days. Yan. Tapos slab na agad sila. Okay. Yan. Tapos may mga nakaabang na rin dyan yung linya ng kuryente tsaka tubig. Yan. So, yan yung update natin dito sa pinapagawa nating bahay na. Stay tuned lang kayo para sa mga updated na kaganapan dito sa pinapagawa natin, no? So, yun lang for now. Bye!